At yun, mga boss, tapos na tayo nagpa ano, mga boss. Tapos na tayo nagpakuha ng dugo at saka ano, at nagpakuha na rin tayo ng dumi natin. Kaya dito tayo sa ano, mga boss. Dito tayo sa Malate. Sa may tapat ng US Embassy, mga boss. Sa may care. Hinintay lang natin yung ano. Hinintay ko lang yung kasama ko dahil hindi siya maka ano, hindi makadumi. <laughs> Sabi ko sa kanya, kain siya ng ano, marami para maka ano, para <laughs> makapagdumi na. Yun na lang ang hinintay na kasama ko, mga boss, mag-ano na lang. Magdudumi na lang. Kaya dito tayo sa tapat ng ano, US Embassy. Ayun, sa Embassy, mga boss. Yan. Yan, yan. At yun, mga boss, kung ano, kung gusto niyong magpa ECG or magpa medical dito sa ano, pwede kayo dito sa ano, mga boss, sa ano, sa Care Health. Dito lang yan sa ano, sa UN, mga boss, sa may Roxas Boulevard Service Road. At ano po, mga boss, tumatanggap po sila ng ano, mga walk-in. Kaya maganda dito, mga boss, maano, maasikaso ang mga doctors dito at mabilis ang ano, mabilis ang proseso nila dito, mga boss. Kaya ano lang, pwede rin kayo magpaano, mga boss, pwede rin kayo magpa-appointment para hindi kayo mahassle, mga boss. At nandyan po yung ano, nandyan po yung number nila, landline, at pwede rin kayong tumawag sa ano, sa number ni ano, ni Sir Henry na ang doktor dito sa ano, sa Care Health, mga boss. At yun. At yun, mga boss, kung gusto niyo ano, magpa-check up, dito na kayo sa ano, dito na kayo sa ano, sa Care Health. Dito lang yan sa ano, sa Roxas Boulevard. Yun, mga boss, at puntahan natin yung ano, puntahan ko lang yung kasama ko sa loob kasi namumroblema, hindi maka ano, <laughs> hindi makaihi, hindi makadumi. <laughs> Kaya yun, mga boss, puntahan muna natin sa loob. Dito tayo sa ano. Ayan.
CAREHEALTHPLUS. Maganda dito mga boss. Tara, puntahan natin yung kasama natin sa loob. Bye-bye. At yun mga boss, ano pala. Ipakita ko sa inyo yung mga ano, mga offer nila mga boss, yung pwedeng ano nila dito, yung mga service nila dito mga boss. At tara, punta tayo, pasok tayo sa loob. At yun mga boss, mukhang ano, nasa loob na yung kasama ko at yun. Hintayin na lang natin yung matapos mga boss, saglit lang yun, ano lang yun. Kuhaan lang ng ano yun. Kuhaan ng dugo at mag ano yun, dudumi na yun. <laughs> Para makadumi daw siya mga boss, kumain ng ano, kumain muna. <laughs> Kaya yun mga boss, hintayin na lang natin dito sa at wala pa yung ano, wala pa yung dalawang kasama natin, nanggaling pa yun sa Tondo. Kaya hintayin na lang natin. Ayan. At yun, hintayin natin mga boss. Dito tayo sa ano, lakad-lakad. Hintayin natin sa ano, sa kasama natin. Mga ano, dami ano dito sa Malate mga boss. Hintay-hintay lang tayo kasi.
Saan si Joey? Wala pa?
Tapos na?
Oo.
Ayun. <laughs> Nakadumi na. <laughs> Wala pa si Joey.
Puti. Ay, umuwi na si Puti.
Hindi pa yun tapos, di ba?
Saan ba yun? Wala pa?
Wala yata. Joey, hindi naman nagte-text. Ayan mga boss, tapos na pala. At hintayin namin yung isa naming hindi rin makadumi kahapon. <laughs> Tawagan mo daw.
Tawagan ko.
Ayun mga boss, tawagan lang yung kasama namin na ano. Kasi kahapon pa yun, kaso nga lang, hindi makadumi kaya pinabalik ngayon. Wala, mga mahinang nilalang. At yun, may mga ano pala dito. Dito ka sa Celeste. At yun mga boss, patawag. At yun mga boss, kung gusto nyo magpa-medical dyan, magpa-check up, punta lang kayo dito sa ano.
Saan ka na? Saan? Papunta rito?
Dito sa CAREHEALTHPLUS.
Kerhel?
Sa ano, sa tapat lang ng ano yan mga boss, tapat ng UN Embassy at sa may ano, sa Roxas Boulevard, Service Road.
Kerhel? Ah, tapos ka na ba rito? Ah,
Kaya, yan.
okay. Sige, sige, sige.
Ano, okay na?
Wala raw siya. Kanina pa raw siya eh.
Oh?
Hindi mo lang niya sinabi yung... Sasabihin ko ba na tapos na sa akin? Baka mamaya mapanis yun.
<laughs> Ayan, nandun lang yun. Ayun, tapos na pala. Alright.
Kanina pa raw umaga eh.
Maaga pala.
Oo.
Yan, tapos na kami mga boss at yan, diretso na kami sa ano, diretso na kami sa paparoonan.
At yung motor natin. Punta na tayo sa parking. Yan. Okay, boss, tapos na. <laughs> Natapos din. At yung mga boss, dyan lang yung ano. Dyan lang yung ano natin. CareHealth. Yan. At yung mga boss, tapos na, uwi na tayo. At biyahe na tayo. Punta tayo ng ano. Punta kami ng San Pedro, mga boss, at may kukunin kami doon mga ano, mga crates. Kaya yun, samahan nyo kami. Bye bye at hanggang dito na lang. Bye bye.